Ang regular na ehersisyo ay mahalaga para sa ating kalusugan. Ang paggawa ng mga aktibidad na tulad ng mabilis na paglalakad ng 30 minuto araw-araw ay maganda para sa iyong puso at katawan. Pero alam mo ba na ang ganitong ehersisyo ay mabuti rin para sa iyong utak? Lahat ng tao ay alam na ang ehersisyo ay nagpapalakas ng katawan at nakakapagbago ng itsura sa katawan. Pero alam mo ba na ito rin ay makakatulong sa utak at sa pag-iisip? Ang professor ng cell biology at physiology na si Jeff Edwards mula sa BYU ay nagbigay ng tatlong paraan kung paano nakakatulong ang ehersisyo sa utak at sa kalidad ng buhay. Una, ang ehersisyo feeds the brain. Dahil kailangan ng utak ng maraming dugo para makatrabaho ng maayos, ang ehersisyo ay nagpapataas ng daloy ng dugo para madala ang lahat ng nutrients na kailangan ng utak. Pangalawa, ang ehersisyo ay nagpapalakas ng mga alaala. Mahalaga sa atin ang mga alaala, pero ang totoo, konti lang ang natatandaan natin. Ang ehersisyo ay nagpapabuti ng memorya sa pamamagitan ng pagtaas ng mga bagay na tinatawag na Brain-Derived Neurotrophic Factor, BDNF. Mas marami ang BDNF, mas maganda ang alaala. Panghuli, ang ehersisyo ay nakakatulong para mabawasan ang stress. Ang ehersisyo ay nagpapababa ng mga stress receptors sa hippocampus at pinapaliit ang epekto ng stress hormones sa utak. Bukod pa rito, ang pag-ehersisyo ay nagpapalabas ng endorphins na nagbibigay ng masayang pakiramdam na tinatawag na workout high. Kung ang mga benepisyo ng ehersisyo ay hindi ka pa rin nakakapag-motivate sa'yo na mag-ehersisyo, sana ang mga hindi inaasahang epekto nito sa utak at pag-iisip ay makapagbigay inspirasyon sa iyo. Kaya bigyan mo ng pagmamahal ang iyong utak at magsimulang mag-ehersisyo.